Update ko lang to, mga kanetoy. Itong netoy na ito na ipinagkatiwala sa akin ng dating karerista na mabait na kaibigan. Ito nga pala, mga kanetoy. Yan ang asawa ng netoy na iyan. At ngayon, mga kanetoy, ay ipapakita ko sa inyo, mga kanetoy, ang kanyang supling ngayon. Ito na sila, mga kanetoy. Sana mapapanood ng kaibigang mabait na nagbigay sa akin ng netoy na ito. Ito na yung kanyang ipinagkatiwala sa akin at shout out. Napakaraming pasasalamat ko at ito nga pala ang kanyang iniinom o regamot na may halong serpentina at meron pang halong bawang. Dahil sa maulan ngayong panahon, dahil nga sa maulan ngayon, mga kanetoy, ay ayaw ko silang magkasipon. At ito nga pinapakita ko, mga kanetoy, ay anak nung isa pang netoy na ipinagkatiwala sa akin na ngayon ay wala dito sa aking kulungan dahil siya ay nagpunta sa ibang bansa. Ayan, mga kanetoy, update ko lamang. Ito na siya. Ang kanyang paa ay pagmasdan ninyo, parang paa ng manok, mga kanetoy. Ito na, shout out po sa nagbigay nito. Maraming maraming salamat. At sana huwag kang mag-alala, aking kaibigan, dahil kagabi bago sila matulog, binigyan ko sila ng calcium. Pagkagising, binigyan ko naman ng vitamin B12. At kapag pakiramdam ko may halak, binibigyan ko naman siya ng Vetracin Gold. At ito pang isa, kapag na-stress, binigyan ko siya ng Reload, siyang iyong binigay na pinagkatiwala sa aking netoy. At kapag naman sila'y naiinitan, aking pinapaliguan gamit ang Wash Out. At idagdag ko pa nga pala ang probiotic nito. Yan ang aking pinapainom kapag sila ay aking binigyan ng gamot. Bukas ito naman ang kanilang iinumin. At maraming maraming salamat. May ipapakita pa nga pala ko sa iyo, aking kaibigan. Dahil sa oras at araw na ito, napakalakas niyang kumain, napakagana niyang kumain. So hanggang dito na lang, Mandirigmang Netoy Loft ng Mauban, Quezon. Maraming maraming salamat sa iyo. Shout out sa iyo. Peace out. Mandirigmang Netoy.